Maraming salamat po sa iyo, Panginoon Diyos, sa bigay mong merienda sa tanghaling ito sa akin. Salamat po. Quaker Oats at saka po isang banana, ang nilagang saging na saba. Salamat po, Panginoon Diyos, sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay? Kaibigan, kain po tayo. Katatapos ko lang maglaba. Kaya magmimerienda muna ako. Nakukuha ko lang yung labahan ko, natapos na. Salamat sa Diyos. At wala naging aberya. Ito po, Quaker Oats. <clears throat> Buti meron kami Quaker Oats. Yan, nagluto tayo ng kaunti, isang tasa. Meron tayong isang saging kasi maganda yung saging, isama mo sa Quaker. Ito ta, laga, nilagang saging ito eh. Pero maganda sana hindi mga nilalaga. Yung hinog na saging, kahit anong saging. Eh wala tayong makuha, kundi hinog eh. So, natulog na. <laughs> Ay, ay. Ito pa. Bukod, meron pa rin, no? Tapos, <clears throat> yaman. Yaman niya, kaluguran. Ito, Quaker Oats. Yung ano po yung instant na Quaker Oats, yung basta mainit lang na tubig, kahit hindi man napakuluin. Maglagay ka sa tasa. Bago, basta bago kuluin tubig. Kagaya ng ginagawa ko ganyan. Kasi may mga iba't ibang klaseng Quaker Oats na yung iba napakahirap tunawin. Kailangan isalang mo pa sa kalan. Ito hindi na. Very easy. Lagyan mo mainit na tubig. Yung talaga mainit ah. Tsaka ito maliliit kasi ito. Yung pinakukulo mo, yung malalaki. Yung parang singlapad ng mga kaliskis ng isda. Malalaki. Yun talaga pakuluin mo yun. Pero ito, mga maliliit ito. Good for ito. Basta mainit lang yung tubig. Okay na. So ayan. Nakamerienda, binigay ng Diyos. Amen. God is good all the time. Sige, hanggang dito na lang ako. Like, share, and ay, pag-share niyo naman po yung iba. Thank you for watching. Think twice. Hello. <laughs> Ayan, in Christ alone. No? Bye-bye. Thank you for watching.